Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang picture mula sa isang eksena sa Darna T V series, kung saan ay hawak ni Jane De Leon bilang Darna ang dalawang ahas na nagmumula sa ulo ni Janella Salvador bilang Valentina. Ito ay upang mapigilan ni Darna na mapatay ang extra. Sa picture ay makikitang hawak ni Darna ng sabay ang ulo ng dalawang maitim at malaking ahas, at nakatitig ito sa mismong ulo nito. Marami ang nakapuna na parang familiar ang eksena kaya naman agad itong nag-viral. Hindi naman mapigilan mag-comment ng mga netizen, na tila ba napanood na daw nila ang eksenang yun ngunit hindi nila matandaan kung saan. Anong masasabi mo sa balitang ito?